Tagal kong inantay yan na matanggalan ako ng baggage dito sa buhay ko. At nadali mo. Nadali mo yung kiliti ko. Tuwan-tuwa ako. Lead the way, Jalisha. Jalisha, ano ba naman itong papakain mong tinola sa akin? Lasog-lasog.
Nasobrahan po kasi sa kulo eh. Late na po ako nagising. Gumawa po kasi ako ng project namin eh.
Ay, nako. Lasing na nga kami ng mga barkada ko kagabi sa inuman eh. Papakainin mo pa ako ng ganito. Buwisit, sinayang mo ng pera ko pambili ng mga rekado niyan. Ako na kumain, ligpitin mo na yan.
Inaalagaan ko rin po kasi si Gavin eh. Kaya ayun po. Sobrahan nga po sa kulo, tapos nagdurog-durog yung manok. Pero okay naman po siya eh. Okay naman po yung lasa niya. Buti nga po may nakain po tayo eh.
Jalisha, kung di ka ba naman tonta. Papasalamat mo pa may kinakain tayo. Eh, ako bumili niyan. Buwisit ka talaga. Tsaka ang laki-laki mo na. Hindi kita manalaki walang silbi ah. Alam mo, wala kang pakialam sa assignment mo. Mamaya pag nagising yan, may gatas pa dyan. Ngayon maliligo ako ha. Tapos pagkaligo ko, dapat nakaligpit na yan. Saan tabi mo na yung pag-aaral mo? Pwede kang mangupi. Kung maraming dahilan kung tinatamad ka.
Mami, aalis ka po ulit? Eh, di ba po, ano, si Gavin po, paano po? May project po kasi ako eh, may groupings po kami, so kailangan ko po umalis. Pag di po namin napasa yun, baka po yung grades ko mabawasan.
Ano mo, Jalisha, buwisit ka. Bukod sa tinolang lasog-lasog at pagiging walang silbi mo, timpla mo ako ng kape. Napaka, ano mo, intrimitida mo eh. Anong karapatan mo questionin kung saan ako pupunta? Anong gagawin ko? Ba't ako naging magulang kung mamamarunong ka pa sa akin? Buwisit, buhos ko to sa'yo eh. Timpla mo ang kape dyan. Maliligo na ako.
Mami, yung pag-aaral ko na nga lang po yung susi para maihahon tayo dito sa kahirapan eh.
Alam mo, asa ka, day. Kung di ka mabubuntis, mapapariwara yung buhay mo. Yun lang patutunguhan mo. Like mother, like daughter, pareho lang. Mother like daughter, daughter like mother, pareho lang yan. Ambisyosa.
Mami, pasuyo naman po si Gavin. Pabantay lang po sandali. Gumagawa lang po ako ng assignment.
Ay nako, inutos ko sa'yo, tapos uutos mo sa akin. Buwisit to, ano magulang ka na?
Sandaling-sandali lang po talaga, Mami. Promise, wait lang po. Oh.
Hoy! Ang ingay-ingay mo, ito nga dumedi ka mag-isa mo. Ingay-ingay, wala ka bang alam gawin kundi umiyak? Tutulilin tenga ko, buwisit.
Ba naman to si Mami?
Opo, opo, opo. Wait lang po, wait lang po, wait lang, wait lang. Mami naman, parang hindi mo naman anak si Gavin eh.
Hoy! Makapagsalita ka sa akin ah. Pasalamat ka hindi kita iniris sa inidoro. Buwisit ka, mas mahalaga may paghanap ko ng panty kaysa sa inyo. Buwisit kayo, kamalas-malas sa buhay ko. Pati mga tatay niyo may pinagmanahan kayo eh. Mga manggagancho.
Mami, hindi ko naman hiniling na anakin mo kami ah. Kasalanan mo na pumili ka ng maling tao.
Sino ka para magsalita sa akin, perwisyo ka? Hoy, pinalamon kita, pinag-aral, binihisan. Mabuti nga binuhay pa kita eh. Hindi mo utang na loob sa akin. Kapal na mukha mo.
Sige na po. Ako na po gagawa ng lahat ng to. Wala naman po ako magagawa eh. Lagi kayong tama, di ba?
Well, Jalisha, may nasabi ka rin tama. May katuturan naman pala yung pagpapaaral ko sa'yo. Kala ko mag-aasawa ka rin gaya ko siya magpapaanak eh. Ano ba inaantay mo? Umalis na kayo sa paningin ko, baka isubsob ko pa kayo dyan.
Wait lang ha. Ay, Diyos ko naman. Saan na ba kasi si Mami? Lagi na lang ako yung pinaako sa pangaano niya, responsibilidad niya sa'yo. Wala ka na rin gatas. Last gatas mo na to. Paano kita papadidiin? Ito na lang yung dede mo. Dede na ikaw. Alam mo, Gavin, hindi kita hahayaan na ganito. Na parang ako, lumaki ako ng hindi naman din ako inalagaan ni Mami. Alam mo, kung si Mami pinapabayaan tayo, at ikaw, papabayaan na lang din natin siya. Hindi naman ako masamang anak. Gusto ko lang ito gawin para sa'yo, para sa atin. Kasi ako lang din naman nag-aalaga sa'yo eh. Ako na lang magpapalaki sa'yo, Gavin. Tayo na lang ha. Dito naman si ate eh.
Saan punta?
Aalis na po kami. Total, ako naman po lahat na gumagawa dito eh. Kay Gavin, ako na po nagpapagatas, nagbibihis, nagpapalit ng diaper. Ako na po nagluluto, naglilinis ng bahay. Kayo po puro naman po kayo alis, di ba? So, hindi na po namin kayo kailangan. Kung hindi niyo po kaya magpakananay sa amin, ako na lang po magpapakananay sa kanya.
Very well said. Yan lang ba yung linya mo na mala teleserye? Alam mo, Jalisha, tagal kong inantay yan na matanggalan ako ng baggage dito sa buhay ko. At nadali mo. Nadali mo yung kiliti ko. Tuwan-tuwa ako. Lead the way, Jalisha. Anong akala mo? Aawatin kita na mala teleserye? Hindi ganun, Jalisha. Tagal kong inantay ito. Kaya go. Go ahead. Labas!
Thank you po, Mami, ah. Akala ko mahihirapan pa ako umalis eh. Okay na pala. Mabilis lang pala. Sana dumating yung panahon na hahanapin mo din kami.
Akala naman niya mabubuhay siya nang wala.
You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you're like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you.